Magandang hapon mga kapuntos at sa hapon na ito tutuloy naman natin yung ating bibigyan ng komentaryo sa naganap na debate sa pagitan ni nabil Window Talibong at ng mga 70 Adventist. o Sa pagkakataong ito, ang mabibigyan naman ng na, uh, ng negative speech ay si Julito Daig. At nandito tayo ngayon sa second cross examination. Pero bago muna yan, baking ka muna natin si Julito Daig kung kanya bang nagiba ang tindig ni Brother Wendell Talibong na patutunay ni Brother Wendell Talibong na ang Roman Catholic Church ang siyang haligit sa ng Katotohanan at hindi ang Biblia. So, pag natin yan. Pero sa mga bago pa po, po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po nating patagalin. Simulan na po natin. Mga higala, mga kaigsunan, ang tumong og tuyo na to din negative ko tungod sa rason nga ang sukaranan sa kamaturan mao ang pulong sa Dios nga matod niya dili mao. Ayan, uh, ang sabi nito ni Jirito kaya na siya kumukontra as, as a negative sa naturang paksa dahil sinabi ni Brother Wendell na ang haligit sa liga ng katotohanan ay hindi raw ang salita ng Diyos. Teka, mukha yata nalito na siya sa paksa. Ang paksa, patutunayan ng Iglesia, na, uh, na Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang haligit sa ng katotohanan. Sa muling salita, ang, ang essence ng pag-uusapan is ang Iglesia ang siyang haligat sa saligan ng katotohanan. So, dito, ang kulang na lang, hindi naman, hindi naman mata, maitatanggi na ang iglesia talaga ang siyang haligit sa ligan ng katotohanan ayon sa unang Timoteo 3.15. Ang ating babasahin upang kung hindi man ako makarating agad, eh, malaman mo kung anong dapat na maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay sa iglesia na haligit sa ligan ng katotohanan. Wala namang sinasabi dyan sa Biblia na haligit sa ligan ng katotohanan. Eh. Nakapagtataka lang. Bakit ito si Juto Daig, eh, kinakalaban itong talata, na eh, nababasa naman. Eh. No? Kaya... Eh, uh, pero walang sinabi si Padre Wendell na ang Biblia, na ang salita ng Diyos ay hindi haligi. Pag sinabi kasi salita ng Diyos kasi bro yan eh bro, dalimbawa si Kristo. Si Kristo ay salita ng Diyos diyan. Basahin natin na na si Kristo salita ng Diyos ha. Revel, revele, uh, revelay, uh ating nilagay sa 1-1-1. Magandang balita Biblia. Ang sabi ganito. Nang pasimula, uh, nang pasimula siya ang salita. Naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. So napakaliwanag diyan yang salita ng Diyos na yan, Biblia ba yan? <laughs> ba, hindi Biblia yan? Yan ay si Kristo. Hindi porque eh, yung, yung ginagawa ni Julito talagang minimislid niya. No? Ang tawag doon, uh, ganong uri na pala si yung ano, Ah, uh, tinanan natin muna kung Anong uri ng fallacy yung ginawa doon ni Julito dahil kung saan hindi niya kin binibigyan ng clarification Uh, kung anong anong salita ang tinutukoy na wala yung... Uh, wait lang. Buksan natin na lang tong ano natin. Uh, yung ating text dito. Uh, different types of fallacy. Yan. Yung equivocation. Using a term with more than one meaning in a statement without specifying which meaning is intended. Sab... Uh, yung pag sinabi mo kasi salita lang ng Diyos, it's either Biblia or si Kristo o yung yung salita talaga lumalabas sa bibig ng Panginoon. It's either ganon. So, hindi niya binibigyan ng specification yung term salita ng Diyos basta ginagawa, ginagawa lang niya salita ng Diyos. Ang tawag doon, fallacy of equivocation. Yan nga si Daig, hindi yan, hindi yan sa akin. Ase, eh, gumagawa ng fallacy, halatang halata naman. No, halatang halata naman yung kanyang fallacy. So, binabago niya. Ang dapat niya tindigan diyan uh, sabihin na hindi Biblia. Hindi Biblia. Ako naman di ako naniniwala naman na ang Biblia eh, lahat ng nakalagay diyan ni Satan ay kasi meron diyan salita ng demonyo. <laughs> Mateo 4. 'Di ba? yung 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 salita na hindi ba ikaw ang anak ng Diyos? O ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay itong bato. Eh, kaninong, ano, kaninong salita yun? Oh. Nung sumigaw, ipako siya sa cross, ipako siya sa cross. Tanong, kaninong salita yun? Oh. Hmm? Parang ganun ba? Yeah, the, the, the Bible contains the Word of God, no? The Bible contains the Word of God. But it doesn't mean la lahat na nakasulat dyan is Word of God kasi may salita dyan si Santa Elizabeth. Sino ba ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? May salita din dyan si Apostol Pablo. Siyang nag siyang nakakaalam ng uh, ano is uh, yung sinabi niya na Sino man si inyo ang magturo ng kabaliktaran sa aming pinangangaral sa inyo ay sana ay mas matakwil o maisumpa. Kaya Apostol Pablo yon. E yun naman sinasabi naman na yan ang dahilan kung bakit pinagsik pinagsikapan ng mga hudyo na siya patayin sapagkat nilabag niya ang araw ng sabat. Kaninong salita yun? Salita yun ni Juan. Ha? Huh? Salita yun ni Juan. So, yan ang ibig sabihin doon. Ang tinding ni Brother Wendell, iglesia ang siyang haligit sa ligan ng katotohanan. Negative naman si Julito Daig. So, dapat niya tindigan na ang iglesia, hindi yan ang saligan ng katotohanan, hindi ang iglesia, kundi ang Biblia, kasi negative siya eh. Ang tinig si Brother Wendell kasi, ang iglesia ang siyang haligid sa ligan ng katotohanan. Si Julito is negative, kailangan tindigan na hindi, hindi iglesia, Biblia. <laughs> Pero tila yata may twisting na nangyari. Ating ituloy ko talaga kung, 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 talaga bang nasa center of of paggigiba si Brother Julito. Tuloy natin. Kay ingon madjud siya. Nga ang sukaranan sa kamaturan, ging na nako siya nga muuyon ka ba ang sukaranan sa kamaturan pulong sa Dios. Ingon siya, no. Okay, natural lang no kasi ang sinasabi sa Biblia, iglesia ang siyang haligit sa liga ng katotohanan at alam naman natin ng iglesia ay hindi Biblia. Tuloy. Kung pulong sa Dios ang suparanan sa kamaturan, kinsang pulong, yaha. Ano nalagot, ano na ba nangyari dito? <laughs> ano siya sabi niya kung hindi salita ng Diyos sa siyang haligit sa liga ng katotohanan, kanino salita sa kanya? <laughs> ano ba naman yun? May sinabi ba si Brother Wendell na salita ko ang haligit sa liga ng katotohanan? <laughs> ang sabi ni Brother Wendell, ang haligit sa ligan ng katotohanan, iglesia, yun sana ang dapat gibain ni Julito Daig. Pero hindi niya ginigiba. Ang ginagawa niya, gumagawa ng sarili niyang butas. Tuloy. <laughs> Isupak man niya nga ang sukaranan ng kamaturan, mao ang pulong sa Dios. Natural, Julito. Talagang tututulan ni Brother Windel na ang Biblia ang siyang haligit sa liga ng katotohanan dahil unang-una, wala kayong nabasa sa Biblia na ang Biblia ang siyang haligit sa liga ng katotohanan. Ano ka ba? Kung dili sukaranan ang pulong sa Dios, Iksuon, eh, so kinsang pulong atong basihan karon mga litro ulahi man ang nasulat pag sa dios in the beginning god created the heaven and the earth pulong man to sa gino buot pasabot di natamutoo nga gibuhat sa dios ang langit ug yuta in intawon gabuho buho na manigiya <laughs> Ano nangyari dito? Nagbuho na si Kiyang. Ang kailangan niyang gibain, ang iglesia ang siyang haligit sa liga ng katotohanan. At ang titindigan niya, Biblia, ano mo napunta siya ng Genesis? Oh. Nako. May diferensya na yata to, may diferensya na yata to. Oh. Negative siya sa anong topic? Patutunayan na ang iglesia katolika ang siyang haligit sa liga ng katotohanan yun ang yun ang ano niya yun ang, ang gigibain bisa bigi gigibain niya ang ideya na iglesia ang siyang haligi at sila yung katotohanan at ititindig niya Biblia kailangan niya gibain yung unang Timoteo 3.15 ano ba naman to ganyan hindi gumigiba siya, ano so fast forward din natin tingnan kung meron bang uh, panoorin ko muna yung yung ano niya negative stand pag may nakita ako na natugma sa pag negative tina natin kung talaga bang uh, ginigiban niya ang paksa. Dari po tayo higalay suod. Ang siya nga, uyon bako Sa 3.15 sa unang Timoteo. Sa mabasa, ug masabot na to, mauyon mang kodiha. Pero ang problema, gidungagan niya, Roman Catholic Church. Oh, tinan niya, tinan niya ha. Sinasang ayon na na Julito Daig na ang iglesia palang siyang haligit sa ligad ng katotohanan. Oh. Tapos tinitindigan naman niya na ang Biblia daw haligit sa ligad ng katotohanan din. Oh. So kung ganon, lilitaw na ang um, haligit sa ligad ng katotohanan, iglesia at ang Biblia. Oh. Eh ang tanong, bakit sa kanilang 27 fundamental belief of the seven day Adventist, ang haligit sa liga ng katotohanan, iglesia lang naman nakalagay doon. Uy, <laughs> buka yatang there's something wrong. Pero ito na nakikita ko, hindi niya tinututulan na iglesia ang siyang haligit sa liga ng katotohanan. So, kung hindi siya mututul doon, sabihin, malamang sa ito tayo sa ano ngayon, sa true church na lang, true church. Kung yung, yung iglesia yun ay katoliko ba o hindi, nandoon na nakaikot yung topic. Tuloy natin. Kining three pillar of truth sa Romano katoliko. Unsa man Biblia? Tradisyon? Magisteryo? Tulo. Tulo ka mga sukaranan sa inyong tinuhuan, mao ang Biblia? tulo ka truth sukaranan o pilar wa na ko na pangutan nagbuoyon ba siya ni limtan nako nalingaw mo gud na una ang biblia og sa kasaysayan igsuon nagsulti nga nasunod la na kanang gitawag nila tradisyon sa 5th century og nagingon diri eh, ang gitawag og history. At the first, only Old and New Testament ang gi-accept isip pagtulunan sa tao. Pero sa diyang nadungag ang tradisyon, unya, hibal na ba niyong magsoon? Like, Fifth century ang tradisyon. Kanang magisteryo, matong ipangutana na ako siya tanan bang Romano Katoliko. Ingon sa yes, motong nangutana ko niya nga naamay Katoliko sa mga kawatan kriminal apil po itong sukananan sa Ingon e, siya, hindi man amoy magkapadaot. Ingon, e, kong tanan. Ingon man siya tanan, e, sa ato pa apil to. monang e, ingon, unta siya nga, magisterium ra. Hadlok po tali siya, Kay, man siya magisterium. O, oh, hadlok po tali siya. Ang magisterium, kung imong tunan, kanus alang siya, mga higala, mga kaigsunan, na mugna. 1869, o, oh, si Una pa ang 70 Adventist General Conference na organize, anak. Unyang ang Seventh Adventist, elektro na ako ni, pero di na ako dawat pangutana. Na-organize siya, whole world nga, universal nga system, pagpanudlo. Pero ang magisterium, maoy sumbanan kung nas panudlo, pero 1869 o 1870 pa. na nga ako, kung giligaran ni, kahit mo ingon ka nga, dili, Biblia, perting luuya na sa pulong sa Dios kung magtudlo ang Santo Papa, ug mali, mao na ikaduhang tema musugot na lang puta kay san na sa Ginoo dili na maayo kinahanglan ang Biblia na igsuon ang iglesia tigpanalipod panalipod sa kamaturan o kamaturan ang pulong sa Dios kinahanglan ang tanang doktrina nakalagda sa Biblia Katong libro nga iyang gibasa ang Adventist Belief, hibalo sa sumpay ato. Pilar and foundation din ang sunod ato, Church is the depository of truth. Kanto <laughs> ng pintis bilip. Okay, uh, sa tindig na ito ni Junito Daig, uh, na ang church ay depository of the truth, hindi yun, yun gumigiba sa Stanley by Pag sinabing depository, sa kanya dinideposit, parang ganito ba? Uh, nag, ikaw ay nadideposit ng pera sa banko. Ngayon, pag ikaw ay gipit na gipit, saan ka kukuha ng pera? Siyempre doon sa din sa dineposit mo. Alangan naman malimus ka sa kapitbahay, alangan naman malimus ka sa mga tao, eh meron ka naman pera sa banko. Siyempre, ang kukunan mo ng pera, yung dineposit mo. yon, Ibig sabihin, na dineposit mo, doon mo kukunin ang pera mo. Ngayon, ang iglesia, depository of faith siya, ibig sabihin, ang katotohanan, ay doon mo kukunin sa iglesia kung saan mo siya dineposit So, yung tindig na yan ni, uh, ni, ni Julito Daig ay hindi gumigiba sa stand ni Brother Wendell na ang iglesia ano siyang haligat sa haligid ng katotohanan ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana kasi nagdi kulang Kung nandoon kayo sa venue, ang mga tao nito tawanan na lang eh tawanan. Bakit? din nila na, natatawa sila kasi hindi naiintindihan Ijulito Julito Daig yung kanya mga pinagsasabi doon. Tuloy. Sa ide history, pinangga ninyong history. Ang iglesia, ang talbaho ninyo, tigpanalipot sa kamaturan. Pero ang nahitabo sa iglesia, Romano, Katoliko, atong basahon, ay mupakpak o pamalandungin nyo niyo? Dahil may kapangilihan legal at espiritual, nagkaroon ang simbahang Romano nang spiritual na kontrol habang inaayon nito ang doktrina sa simbahan sunod sa kanilang kagustuhan. Ang Biblias at Liturhiya ay nasa Latin, opisyal na wika ng mga Italyano. Ito ang nagbigay sa mga edukadong pare ng kontrol sa mga tao na ang nakakarami ay di marunong magbasa at magsulat. Ayon. So, ganun pa rin ang kinahinatnan. Ginamit niya yung kay Gregorio Saide na kinokontrol ng Katoliko ang mga tao na hindi marunong sumulat at bumasa. Once again, hindi naman paninyo panggiba. No? Kasi pag sinabi kasi na ang Romano Katoliko ang siyang iglesia na sinasabi ng Biblia na haligit sa ligan ng katotohanan, kailangan patunayan ni Julito Daig dito na hindi yan ang Romano-Katoliko by proving na ang Romano-Katoliko sino bang ba founder nito. Kasi, pag mayroon silang maituro na founder ng Roman Catholic Church, then, diyan magigiba yung sinasabi ng Katoliko na kami yung iglesia na sinasabi sa Bible na siyang haligit sa ligan ng katotohanan. Pero hanggat walang tinuturo si Julito dae kung sino ang founder nito, kailan ito nagsimula, saan tinatag, hanggat hindi niya yan binabanggit, hindi niya ginigiba yung paksa. Bad cause, eh, parang kung sa Bisaya pa, nagbulak-bulak na lang siya dyan sa tunga. No? So, yun ang ginagawa ni Julito ngayon. Wala pa akong nakikita na ginigiba niya sa paraan na talagang ginigiba niya. Bago sa nakikita ko ay eh, nagbulak-bulak lang siya. O oh, sige. Uh, ate pang ituloy yung kanyang uh, kanyang pagnigit kung talagang nagnigit ba talaga siya. Sunod. Unsa pa? Higaligson. Nagdagdag pa rito binago ng simbahang Romano Katoliko ang orihinal na turo ng mga apostol. <laughs> okay, isa, isa, pa 'yun sa kanyang binasa na binago daw ng mga Romano Katoliko ang mga turo ng mga apostol, wala pa rin siyang panggiba. Kasi kung may pagbabago mang ginawa, wala pa rin sinasabi na hindi yan yung iglesia na nasa Biblia eh. Kasi yung iglesia na sa Biblia, yun ang haligi sa ng katotohanan. At yung iglesia yun na tinitindigan ni Brother Wendy na ang Romano-Katoliko. So, yung sinasabi niya na binago yung mga katuruan, wala pa rin wala pa rin preba yun na eh. hindi yun ang Romano Katoliko so wala pa akong nakita talaga na matibay na argumento na talaga ginigiba yung paksa tuloy objection moderator yes bro uh, ang topic na mo karon about na ang church Roman Holy Catholic Apostolic Roman Church the pillar and foundation of the truth not the Bible niabot na siya inquisition Niabot na siya pag-usab sa balaod. Ambot, asa ah, na tamo ambot? aning niya? Objection ko. Counter, moderator. Counter, go ahead. Nga nung niabot ko, tungod kay nagbasita sa sukaranan. O niya, ang sukaranan ini mao ang pulong sa Dios ang Biblia. Pero unsaon sao pagtuos sa akong katbang o sa Romano-Katoliko, nag-iusap man ang original na sa apostol. Ang galasya, Uno di si uno utso ipatunglo gali ang musab sa gisultina Bawasay Mo na akong counter Mao na higala like, so nga Okay moderator's time kadali lang Okay na verdict ang duha ka moderator bro ah uh, patod pa sa duha ka moderator nagkauyon sila ah uh, kwandaw kanang modo ang iyang style sa pagguba so, pag so ipadayon nato ang two minutes na lang ang nabilen so na -duha ka boto dire nga puro yes. So, basking mo buhit mo hatag pa ko sa kondisyon, duhana na sila. Go ahead, brother uh, Daig. Okay, katulik. Dictionary. Nag-describe diri de higala igsoon sa page 51. Ang Biblia, Word of God. Word of God. Pulong sa si Ginoo. Ang Biblia. Ang Biblia, pulong sa si Ginoo. Old and new. Onya sa history, first to th century, only Bible ang basihan sa truth. Pero pag 5th century, gidugang na ang tradisyon. Nata history niya na. So ayan po, yun ngayon po mga mga ano para ni Daig para gibain yung paksa at based sa aking observation hindi naman hindi naman siya nagpepresenta ng iglesia bilang haligit sa haligid ng katotohanan ang sa kanya lang ginigiba lang niya ang credential ng katoliko pero hindi niya magiba kasi nananatili pa rin yung referensya kasi ng ano ng The Ministry Magazine kung saan sinasabi doon na the Catholic the ancient Catholic Church established by Jesus Christ became the Roman Catholic Church so wala siyang nagigiba wala siyang nagigiba ginagawa niya na paraan para magiba pero hindi niya nagigiba Okay so bukas po talakay mo natin bukas ang ang ano ang uh, ang tanungan portion nila na second cross examination ni Brother na Talibong kay uh, Junito Daig. So yan ang ating abangan bukas po. Maraming salamat po and bye-bye.